Alam ko sa bawat isa sa atin, may mga pagkakataon na tayo'y nagdududa, nagsisisi o nalulumbay. Sa mga oras ng pagsubok, nakakapagod maglakbay. Minsan parang iniisip natin, bakit ako? Bakit ako pa? Ang hirap naman. May mga pagkakataon na pakiramdam natin, tayo lang ang dumadaan sa mahirap na sitwasyon at wala tayong matatakbuhan. Pero nais kong sabihin sa inyo, hindi kayo nag-iisa. Kung nagawa ko, magagawa mo rin. Bilang isang tao na nakaranas ng mga pagsubok, mga pagkatalo at mga pagkabigo, alam ko kung gaano kasakit minsan ang magsimula, ang lumaban at magpatuloy. Hindi ko nakamtan ang tagumpay ko nang hindi dumaan sa mga mahihirap na hakbang. Pero natutunan ko rin na sa kabila ng lahat ng paghihirap, ang pinakamahalaga ay ang patuloy na pag-angat. Ang bawat hakbang na tinatahak ko, sa una ay tila hindi matutuloy, ngunit dahil sa paniniwala sa sarili, nahanap ko ang lakas na magpatuloy. Nandiyan ang mga tanong sa isip mo, paano ko ito gagawin? Paano ko tatahakin ang daan na puno ng hindi ko alam? Ang sagot ko sa iyo, simulan mo. Ang simula ay hindi kailangang perpekto. Walang perpektong hakbang at walang perpektong tao. Huwag mong hayaan na ang takot ay humadlang sa iyo. Kasi sa bawat pagkatalo, natututo kang mas maging matatag. Sa bawat pagkatalo, nabibigyan ka ng pagkakataon na magbalik loob, mag-reflect at muling lumaban. Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko sa lahat ng ito ay ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano kalakas magtulungan, kundi sa kung gaano ka katatag mag-isa. Maraming beses ko ring naranasan ang maglakbay ng mag-isa at ramdam ko ang bigat. Pero sa bawat hakbang na ginawa ko, natutunan kong may lakas ako na hindi ko pa nakikilala. Nahanap ko ang sarili ko sa mga pagkakataong ako lang ang tanging sumusuong sa laban. May mga oras na napagod na ako, nag-isip na mag-give up, pero sa huli, na-realize ko na sa sarili ko kung matatagpuan ang sagot. Ako ang magpapasya kung matututo akong bumangon. Ako ang magdedesisyon kung magpapatuloy o hindi. At sa bawat hakbang na ginawa ko, natutunan kong mas mahalaga ang progress, hindi ang pagiging perfect. Hindi madali. Walang tagumpay na madaling makuha. Bawat hakbang ay may kasamang sakripisyo, pagdududa at minsan ay pagkatalo. Pero laging tandaan, ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon na matututo kang bumangon, magpatuloy at maging mas matatag. Hindi ko nakamtan ang kung anuman ang mayroon ako ngayon sa pagiging madali. Nasa mga pagkakataon ng pinakamatinding pagdududa at pinakamabigat na pagsubok ko na natutunan ko ang tunay na halaga ng lakas. Ang lakas na natamo ko sa sarili ko sa kabila ng lahat. At ngayon, nais kong iparating sa inyo na kung nagawa ko, magagawa mo rin. Hindi mo kailangang maghintay na may ibang tao pa ang tutulong sa'yo.
Ang pinakamatinding tagumpay ay ang iyong kakayahan na magtiwala sa sarili mong lakas. Ang iyong kakayahan na magsimula kahit mag-isa at lumaban pa kahit na ang mundo ay parang laban sa iyo. Ang bawat hakbang na tinatahak mo ay isang patunay na kaya mong magtagumpay, kaya mo pang lumaban, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo ay may pinagdadaanan. Pero ang iyong lakas ay hindi sa mga bagay na natamo mo, kundi sa iyong kakayahan na bumangon sa bawat pagkatalo, magsimula muli at magpatuloy. Kaya huwag mong sayangin ang pagkakataon. Kung nagawa ko, magagawa mo rin. Itiyaga mo, ipaglaban mo, at maniwala ka sa sarili mo. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, makikita mong nagtagumpay ka. At ikaw lang ang may kagustuhan at lakas para magtulungan sa sarili mong tagumpay. Maraming salamat at patuloy na lumaban dahil kaya mo.